Kita nyo? O, kaawaan natin yung mga Pilipinong nabiktima dyan sa flood control na yan. O, isa na yan, yung fifty-one billion. Mm, merong nag-comment na isang D D S, ako daw ang bobo. Putang ina mo kung ako yung bobo. Tignan ninyo. Ah, kung matalino kayo mga putang ina ninyong D D S kayo, bakit ninyo pinagpat-, pinagtatanggol yung taong hindi na makakalaya? Saan kayo nakakakita? Nakakulong na lahat-lahat, Diyos pa rin sa inyo. Saan kayo nakakita? Nakakulong na lahat-lahat? Ah, inosente pa rin para sa inyo. Putang ina, nakulong na oh. Ibig sabihin, once na nakulong, may kasalanan. Once na nakulong, may ginawang krimen. Yeah? Okay lang kung sa Pilipinas nakulong yan, sa international pa, di ba nakakahiya? Tapos sabihin nyo, matalino kayo. Di ba? Ah, biruin ninyo ah. D D S, matalino daw sila. Take note ah, matalino daw sila. Pero, ah, yung buon nila nakakulong not only in local but also in international. Putang ina, nakakahiya. Na kahit ako man apo ni Digong, nahihiya akong humarap sa media. Nahihiya akong haharap sa tao. Bakit? Ah, putang ina, yung lolo ko, ah, yung tatay ko, ah, yung tiyuhin ko, nakulong si Kanor. <laughs> Putang ina. Sa flood control pa nga lang, yung mga anak ng congressman, nahihiya, nag, nag, nagpa-private na nga ng kanilang mga Facebook at social media account dahil dyan sa korupsyon. Paano pa yung nakulong ka sa international kilala at alam ng buong mundo? Putang ina, Rudy Intong. Nea? Mm-mm. Ay, Diyos mio Marimar. Ha? Tignan nyo. Putang ina. International ka na kulong, tapos ipagtanggol mo, tapos kahit mamatay ka sa kakasigaw, ya, hindi pa rin nakakalaya. Saan kayo nakakita na matalino kayo? Yeah? Saan kayo nakakasabi at saan banda tayo kukuha ah, ng rason para ipagtanggol natin ang Mang Kanor natin? Yeah? Saan tayo magsabing matalino tayo samantalang yung ating pinagtanggol nakakulong? Yeah? Hanggang ngayon hindi nakalabas. Kahit nga apat na anak niya nandun, hindi pa rin napapauwi. Yeah? Tapos sabihin matalino tayo, putang ina ninyo mga D D S. Yeah? Huwag na kayong mag, mag ano dyan, ah? Mag, uh, self-proclaim na matalino kayo mga putang ina ninyo. Yeah? Uh, andun na yung apat na anak, hindi pa napauwi o kayo pa kaya? Tapos sabihin nyo matalino kayo.